Toni Gonzaga, nabatikos matapos mapag-alaman na hindi binayaran si Julius, samantalang may ibinigay kina Carlos Yulo at Chloe. Sa kasalukuyan, nakakaranas ng pambabatikos ang actress-host-vlogger na si Toni Gonzaga matapos muling pag-usapan ng ilang netizens ang mga ibinigay na gift bags kay Chloe San Jose matapos ang kanilang guesting kasama si Carlos Yulo sa programang Toni Talks. Matatandaang si Julius Manalo, na naging bisita rin sa nasabing programa, ay nagbigay ng kanyang saloobin na wala siyang natanggap na anumang bagay mula sa Toni Talks matapos ang kanilang guesting. Ang kanyang pagsasalita ay naging viral, lalo na dahil sa emosyonal na pagkikita nila ng kanyang ina na naitampok sa episode. Sa kabila ng hindi pagtanggap ng anumang regalo, lubos pa ring nagpapasalamat si Julius kay Toni Gonzaga at sa kanyang programa. Ayon sa kanya, nagkaroon siya ng pagkakataon na maipahayag ang kanyang kwento sa publiko na para sa kanya ay isang mahalagang karanasan. Ngunit ang mga netizens ay hindi ito pinalampas at nagpahayag ng kanilang mga saloobin. Maraming komento ang nagsabing tila hindi patas ang ginawang ito ng Toni Talks kay Julius, lalo na't siya ay nagbigay ng makabuluhang kwento sa kanyang buhay. Ipinahayag ng mga tao ang kanilang saloobin na sa kabila ng mga gift bags na ibinibigay sa ibang bisita, tila hindi nararapat na hindi man lamang bigyan ng kahit anong simbolikong regalo ang mga tulad ni Julius na nagbahagi ng kanilang kwento. Ito ay nagbukas ng diskusyon sa social media kung gaano nga ba kahalaga ang pagkilala sa mga taong nagbigay ng kanilang oras at kwento sa mga programa. Sa mga ganitong pagkakataon, marami ang tumatawag ng pansin sa responsibilidad ng mga host na pahalagahan ang kanilang mga bisita, hindi lamang sa pamamagitan ng pag-interview, kundi pati na rin sa pagpapahalaga sa kanilang mga kontribusyon. Maraming netizens ang nagmungkahi na ang mga host at producer ng mga programa ay dapat maging mas mapanuri sa kung paano nila pinapahalagahan ang kanilang mga guests. Ang insidente ay nagbigay diin din sa mas malawak na usapan tungkol sa paano dapat tratuhin ang mga bisita sa media. Sa isang industriya kung saan ang visibility ay mahalaga, ang pagkilala sa mga taong nagbibigay ng kanilang oras at kwento ay dapat na maging prioridad. Sa kabila ng mga batikos, marami pa ring mga taga-suporta si Toni Gonzaga na nagtanggol sa kanya, na nagsasabing ang kanyang layunin ay ang makapagbigay ng platform para sa mga kwento ng iba. Ang kanyang mga programa ay palaging naging outlet para sa mga tao na nais ibahagi ang kanilang mga karanasan, at ang kanyang mga tagahanga ay patuloy na umaasa na ang mga susunod na episodes ay makapagbibigay ng mas marami pang makabuluhang kwento.
Sa huli, ang sitwasyong ito ay nagbigay ng pagkakataon sa mga tao na pag-isipan ang halaga ng pagpapahalaga sa bawat kwento at tao, lalo na sa isang industriya na puno ng ingay at atensyon. Maraming tao ang umaasa na ang mga susunod na bisita sa Toni Talks ay makakatanggap ng wastong pagkilala at pagpapahalaga sa kanilang mga ibinabahaging kwento. Ang insidente ay nagsilbing aral hindi lamang para kay Toni, kundi pati na rin sa mga tagagawa ng mga palabas na dapat laging isaisip ang halaga ng bawat kwento at tao na lumalapit sa kanila. Ang mga bisita ay hindi lamang isang bahagi ng palabas, kundi sila rin ay may kanya-kanyang kwento at karanasan na nararapat pahalagahan at ipagmalaki. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.